You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon is hinarvest na natin yung ano natin, mga YBs natin. Tumotal siya ng 25 young birds. Napakadami, grabe. Ah. Ayo, yan. Dito yung dalawa kasi. Gusto ko sana sila magsama-sama dyan. Sama-sama kayo doon. Ayaw. <laughs> Nahiya. So, itong mga to is anak ng ating mga ano, tawag dito, ating mga money winner sa One Loop Race, tapos mga golden breeder natin. Ayan. So, itong mga to is na-disgrasya lang na mabuo. Kumbaga, dapat itong mga to is, ano, tawag dito, yung first egg natin kasi dapat is iaano natin, itatapon natin, pero na-stuck nga tayo dun sa Gainesville. So, ang nangyari is nagtuloy-tuloy yung mga young bird. And then, pinaka-importante dito din kasi, anak na mismo sila ng mga money winner natin. Pero nagkataon lang na ring band nila is 2023. Yan. So, all goods pa rin naman kasi nangangailangan ako ng mga cock. So, sa mga cock na yon, tawag dito, amin na mga hen. Hen ang kailangan natin. Yan. Maliban sa mga pula. Yung mga pula, pang ano lang natin yan na model. Mga ano natin yan, tawag dito, mga palamuti lang natin yan. Yung grizzle naman, yan, kung nakikita nyo yung grizzle, anak yan ng ano, naglabas ng first place, tapos third place. Bale si Replica tsaka si Bunso. Yan. Tapos itong mga to, ito yung ano natin, Egyptian. Meron tayong dalawang Egyptian na nabuo. Ganda, oh. Ganda ng ano nila. Dagdag dito ng pagkaka-gray nila. Isa sa mga gustong-gusto kong kulay. So ano lang yan, mga palamuti lang natin yan dito. Yan. So in-harvest na natin sila para mapahinga na yung mga breeder natin dahil kailangan ko nang makabuo ng mga ano, tawag dito, YB's team. Yan, 2024. So wala pa tayo nasusuksukan. Yan. So gagawin natin, tawag dito. Yeah. Meron naman, may mga itlog na. Pero syempre, gusto kong ano, lahat sila makadiskarte na ng YBs nila. Para may mga masuksukan na tayo. Meron pa tayong mga 2023 ring band pero ipapasok ko na yun sa mga pula. Tapos sa mga Tiger Grizzle natin, ubusin ko na yun kasi sayang naman din kung i-stock ko lang din yun. Alright, pero sa mga pang warriors natin, yan mga yan is ano yan, mga tawag dito.
Yung mga warriors natin, papasukan na natin ng 2024 ring band. Ito napaka-solid na ito, yan oh. Yan. Ito yung anak ni ano ni Splash, ni Blue Check Splash natin, 3 Star in the Sun. Tapos nag 2 times money winner, nag 2 times 6 place siya sa ano sa club race namin, yan. So, kailangan ko ng hen. Hen ang tinatarget ko dahil masyado na tayo madaming cock. Alright, so kita nyo naman yung mga nangyari itong breeding season natin. Lahat ng stock bird ko na cock na walang kapares is in-out ko. Maliban sa best kettle natin na mula kay ano, kay Utol GM. Yan, kay Three Kings ng California. So nandito yon, bata pa yon. So siya lang yung nag-iisang cock dito na walang kapares, tapos lahat sila partner na. So ito yung mga young bird yan. Mga ano yan, tawag dito, 1 month old yan. Yung iba dyan, one week, ano, 1 month, 1 week, parang ganun. Yep. Parang ito, I think, ano na to eh, magsi 6 weeks naman to. Yan. Kasi mga born ng ano yan, ng December 1st, parang ganun, no? December 11, mga ganyan. Yeah, tama, December 9, may mga papisa na tayo. So, anong date na ba ngayon? Oh, mag 1 month pa lang pala itong mga to. So, winalay ko na sila. So, bahala na sila. Ganda ng tindigan nito. Mga gantong mukha, puta. Ay, napamura pa tuloy tayo, mga kaburo ko to. <laughs> Mga ganyang mukha, napakaganda yan para sa akin. Yep. So, hayaan lang natin muna itong mga to. Yan, mga maliliit na yung ito, anak to ng mga maharlika natin na ano, tag dito, pero hindi sa pinaka-main. Kumbaga, anak ng maharlika natin. Tapos ni Kobe, parang dugong bughaw na yan. Alright, so yun na nga mga kaburo ko to. Pababayaan ko lang tong mga to. And then, pag may nakita akong pumipikit-pikit yung mata, isa lang ibig sabihin nun, hindi siya nakakainom ng tubig. So, kailangan natin silang ilublob, isubsob dyan sa tubigan para malaman nila kung nasan yung tubig. Yan. But ngayon, siguro mga 2 days pa natin malalaman yan kung sino yung mga hindi marunong uminom ng tubig. Pero matututo ka agad yan. Yan. Mabilis lang matututo yan. So, ito yung mga to is magiging stock bird natin yung iba rito, pambenta. Yan. Sa mga gustong umawit, ano lang kayo, PM lang kayo. Pero hindi pa ngayon muna pala dahil ano, tag dito, hindi muna ngayon dahil <clears throat> tag dito, gusto ko munang makakuha ng hen. Yan, hen. So, pipili tayo dyan. Yan. And then, shoutout kay Jairo. Yan, kay Utol Jairo, meron siyang dalawa ritong ibon. May make sure natin na ano, na hen cock yun. Yep. Para ma-breed din niya. Okay, so ito yung mga pula natin, marunong na kumain, oh.
Yeah. So, pababayaan na muna natin tong mga to. And then, kasi first time nilang ano, winalay sa kanilang mga magulang. So, yung iba rito, di pa siguro marunong tumuka. Pero, sarado na yung sa kilikili nila. Ibig sabihin na all goods na yan pagka ganun. Pwede na silang iwalay. Basta sarado na yung sa ilalim ng kilikili nila, all goods na yan mga kaburo ko to. Yan. So, pababaya lang natin sila dito all day, all night. Dito na sila sa separation natin. Yan, dito na sila maninirahan. Kasi doon sa kabila, yeah, dito sa kabila, tag dito, meron mang ano lang, isang para sa pag-alagala. Ito. Itong Mona Lisa natin na nakapasok kay Splash, Tristar in the Sun. So ito lang walang kapares dyan, yung best kettle natin yan. Ito lang walang kapares dyan, yung cock. So gagawin ko, meron na tayong ano, 3-hole feeder. Ito, dito ko na ilalagay. Di ko na palalabasin para ang nakalabas na lang, yun na lang. Tapos ito. And then kapag ka nakapagpapisa na yan, pwede ko na itong buksan. Maglabas-pasok dito yung mga young bird at pwede na rin nilang subuan. So may mga itlog na rin yung iba rito. Isa rito, dito, ito. Yan, dalawa na yan, may itlog na yan. So pababaya lang natin sila. And then, yeah, yun na nga mga kaburo ko to. Good luck sa ating breeding season itong 2024. Wala pa tayong reading young bird, sayang. Kung ano eh, pero may reason naman lahat. Lahat ng mga nangyayari sa atin is merong reason kung bakit na ano to, tag dito, nabuo tong mga to. Yan. May reason yung mga yan. Kumbaga, kung bakit hindi kaagad tayo nakabuo ng 2024, sayang. Pero okay lang. Ganun talaga. Ito, ganda na ito. Ayun oh. Tignan nyo, tayuan pa lang oh. 2 times 6 place. Yan. Ito, awitan nyo na. Ang number niya is 287. Yan, 287. Yan, pwede natin i-out yan. Pero depende pa rin, baka hen to eh. Alright, so yun na nga mga kabro ko to. Bali, dito ko na lang muna tatapusin yung video natin dahil today is the second race ng Campo Capistrano. Campo, kami na Capistrano Classic One Loft Race 2023. Yan. Inabot na tayo ng 2024, but it's okay. All goods. So, datingan ng ibon, mga before 11 or sakto or 11 something, mga ganyan. Ang ano natin, ang hangin natin is sa right shoulder. Wala siyang headwind, so medyo mabilis yung mga ibon. Dahil hindi naman ganun kalakas yung right shoulder today. And then, tawag dito, Good luck sa mga naka ano sa atin, naka-entry. Alright, so pakakawalan ko muna itong mga alagad natin para mapagod sila. And then, yun na nga, hanggang dito na lang muna siguro yung video natin. Bali, ganyan muna sila. Marami pa tayong mga plano rito sa ano natin, tag dito sa likod natin, tulad nito, dinadahan-dahan ko na nga itong pantayin yung lupa. Kikita nyo, medyo angat kasi hinuhukay ko siya. Kasi gusto ko sana mapantay ito. Pantay, tapos ito magawa natin ito ng bato. Yan, nandito winasa ko na. Hinuhukay ko, tag dito. Dinadahan-dahan ko na rin siyang tanggalin. Hindi ko kasi magawa ng ano eh, sunod-sunod dahil medyo talagang busy tayo mga kaburkuto. Pero darating at darating tayo dyan. Magagawa rin natin yan. Malilinis din natin yan. Alright, mahirap kasi kung sabay-sabay mga ginagawa mo. May ginagawa ka sa loob, may ginagawa ka sa labas. Tapos napakalalim pa ng isipin mo. So mahirap talaga. But ayun na nga. Hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa aking channel. Peace out. Let's go!